Mga kabikir, ang lutuin ko na naman ngayon sa kaldero, itong ibang klase ng uh, raisin loaf bread. Madaling gawin lang ito, panoorin nyo lang ang video para malaman nyo ang paraan sa paggawa at sa pagluto. At bakit nga ba parang oven din ang luto mga kabikir. Ingredients: one and three fourth cup first class flour or bread flour, two tablespoon sugar, one half teaspoon salt, one teaspoon yeast, one tablespoon powdered milk, one half cup plus one tablespoon water. Haluin lang natin tapos ilagay natin ang ating one eighth cup shortening. Haluin lang. four minutes ko itong mix mga kabikir. Pagkatapos uh, pinapaalsa ko ng isang oras bago ko naman pinigura. Cut lang natin para hindi mahaba ang video. Uh, isang oras na mga kabikir. Uh, palabasin lang natin ang hangin. Hinati ko ito sa tatlo. one hundred fifty grams ang bawat putol. Sa pagpigura ganito lang ilapad. Pahira ng margarin, lagyan ng brown sugar. Tapos ilagay natin ang ating raisin. Saka natin i-roll. Pagkatapos roll, ganito ang gagawin natin mga kabikir. Oh. Panoorin nyo lang, madaling gawin lang, makuha nyo yan. Pagkatapos ilagay natin sa ating lagayan. Ang ating loaf pan mga kabikir, pahiran natin ng uh, margarin or shortening para hindi dumikit ang ating tinapay. Paalsahin ng isang oras bago natin lutuin. Ito, cut lang natin isang oras na. Ang pagluto mga kabikir ganito lang. Foil, tapos takpan ng takip sa kaldero. Insaktong thirty minutes na luto ang ating tinapay mga kabikir. Pero tingnan nyo lang din mga kabikir, baka masunog. Maganda ang luto, parang oven din mga kabikir. Oh. Marami kasing nag-comment, wala silang uling mga kabikir. Sabi nila pwede ba daw yung takip lang ng kaldero, kaya ginawa natin ng paraan. Nilagyan lang natin ng foil, pagkatapos uh, tinakpan natin sa takip din ng kaldero, kaya ganito ang resulta mga kabikir. Subukan ko rin ito sa iba ko pang mga tinapay kung ganito ba din ang resulta mga kabikir. Basta gusto, may paraan mga kabikir. Ito na ang finished product ng ating uh, ibang style ng raisin loaf bread. At sana nagustuhan niyo ang uh, recipe na isinare ko sa inyo ngayon mga kabikir. At abangan niyo pa ang iba ko pang mga recipe, mga simpleng recipe na pwede natin magamit sa negosyo, pwede rin natin magamit sa pangmerinda mga kabikir. Mga recipe ng tinapay na pwede nating lutuin sa kaldero, sa kawali at sa oven. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, like and comment. Mga followers, mga non-followers, at sa lahat na nakapanood sa mga video ko. God bless sa ating lahat mga kabikir.